Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Oh, minamahal, minamahal kita. Sa kanya.
Wow! Oh my God.
Ah, hindi kasi ano, sa bawat araw na ginagawa namin, sabi ko nga, normal eh.
Mhm.
Kahit sino naman kikiligin.
Yes, definitely.
Oo. Pero, yeah, may portion ng buhay ko na kapag katapos namin gawin yun at kahit on the spot ko yung ginagawa, may ibang pakiramdam sa akin eh.
Dahil ako mismo kinikilig, eh. Napapasaya ka.
Napapasaya ako eh. Yun, yun naman ang importante sa ginagawa natin, napapasaya.
Yes. Totoo.
And, eh, hindi, hindi pa ako pwedeng magsalita.
Mm.
Diba? Abangan nyo na lang po yun.
Naintindihan ko, naintindihan ko.
<laughs>
Ayan, pero napaka-ano, napakaganda ng mensahe, napakalinaw naman ng mensahe and I think na kumbaga pwedeng sabihin na napakaaga pa rin naman para sabihin na, um, nandoon na kaagad ano. Pero ang tanong ko naman, um, kay Krishna, titibok ang puso ko dito.
Kay Kuya Tots. Hala, hindi.
Ah, ano, like responsible na lalaki.
Responsible.
Oo.
Hmm, may responsible ka pang nalalaman.
Tsaka ano, marespeto din sa parents ko, yun ang pinakaimportante, eh.
Ah.
Oo.
Responsible, marespeto sa pare responsible? Check.
Check.
Malaking check na yun, ah. Marespeto sa parents? Check. Nakapunta ka na kay lola, 'di ba?
Oo.
Tama ba?
Oo.
Nakilala nakilala ka na ni lola? Okey. So, nanliligaw ka na ba?
Lola. Hindi, lola ko nililigawan niya doon.
Wala, sa, basta sa napanood nila, pumayag naman, di ba?
Mhm. Pumayag na manligaw, pumayag na ligawan,
Pumayag. Mm.
Uy mo.
okey. Okey. Napaka-ano, ah, napakaganda nung itinatakbo talaga ng, um, istorya 'no. Pero marami pang kaganapan, ah, dun sa mga teleserye, tama ba? May mga karakter na papasok sa mga susunod na araw?
Yes, actually mahaba pa po yung tatakbuhin ng teleserye. And may mga pumasok na ng mga sa utak ko kung ano yung gagawin.
Mhm, yeah. Yeah.
And, uh, yung, yung panoorin niyo po yung susunod,
Sana pag birthday ko may ganito din.
Mhm.
Kailan ba birthday mo?
ah, may mga pangyayari doon na ikagugulat ninyo kung ano man yun.
Malayo pa. August. Sayang pag nandito ka, birthday kita.
Hindi ko pa siya pwedeng sabihin ngayon. Basta panoorin niyo na lamang po. And may mga bagong karakter na papasok na hindi nyo rin kilala pero may mga bagong karakter tayong papasok.
Yes.
Basta mahaba pa po yung tatakbuhin noon. And yung pinaka-pinale niyan yung hindi nyo malilimutan.
Oh my God, excited na ako.
Mm. Mm.
Grabe. Feeling ko iyan yung isang bagay na kahit ako hindi ko kayang i-imagine kung ano yung magiging finale.
Mm.
Kasi iba yung takbo ng utak mo, eh.
Mm. <chuckles>
<laughs> Kilala na kita. Ki- Kilala kita in a way na iba yung takbo ng utak mo, na kung ano yung tinatakbo niya, hindi ko i- hindi ko ma-pinpoint na ah, papunta dito yan. Hindi eh. Iba yung ano mo eh.
O to O, O.
Kaya yun yung isang bagay siguro na talagang kailangan or dapat nating abangan mga kababayan, ano.
Hindi lang nakabutang?
Oo.
P B O N J?
Mm.
Akala ko walang happy birthday.
Happy, happy birthday, P B O.
Happy birthday? Sino may birthday?
Si P B O N J.
<laughs> Sino may birthday? Birthday? Nasosobrahan ka sa kape eh.
Lalam, sayang. Isa lang ito.
Gilid lang.
Daddy?
Easy.
Yan. Putulin mo na.
Ano yung bike ko, sira na.
Kaya nga, alam mo ba yung Jason na high blood?
Magbabike Magbabike ako.
Binike niya mula condo hanggang ano?
Sana magbabike ako niyan, sir.
Pag ano sa Davao, maganda mag-bike, no?
Hindi, pag magpa-uwi tayo ng Davao.
Ito, pinadala ko na to ng Calatagan. Binalik pa din sa <laughs> dito.
Di putulin na to? Pag uwi natin ng Davao, magbike ako, ikaw mag-airplane.
Huh? Tingnan ko lang kung hindi na.
<laughs> So, yeah, pagpauwi daw sa loob Davao, si Kuya daw mag, mag-aeroplano siya daw mag, magbabike.
Ganda ng ayos ng buhok mo ah. Kala mo ikaw may birthday ah.
Lagabog talaga, <laughs> lagabog.
Lagabog. Huling birthday daw na may asa na may single. Dito ba?
Ilang taon ka na? thirty-eight?
Grabe ka naman!
<laughs>
eighteen?
Kaya?
twenty-eight?
Oh yeah. Di ba mukha lang ano? <laughs> Mukha ng trentahin.
Bakit hindi mo nilagay?
Ganyan. <coughs>
Ah.
Tama ba?
Ay.
May mga pagarna eh.
Happy New Year.
Uy, hindi.
Yan <laughs> No.
Kaya nga ano yung mga ganyan. Happy New Year. Hindi na dikit. Yun lang.
Birthday niya bukas.
Ba't ayaw? Bagong pintura kasi yan eh.
Ano handa mo?
Bago. <laughs> Wala. Mga ano, mga tira ni Nea yung handa. De, simple lang. Sinigang na hipon. Pansit, spaghetti.
Mainit?
Init nga, iba nga ano, wala namang ano.
Dapat yung ano yan eh.
Guys. Ay, nadikit siya pag dito. Oh.
Dapat hindi mataas.
Kaya takot malaglag yan yung hataas kaya. Takot malaglag yung loob. <laughs> Baka mabukulan yung baby.
Ano ba yan? Ano ba yan, P?
P B O N J E daw.
Ha?
Isot.
Pisat. Grabe ka naman!
Eh, try mo, sir. Sakit kanina.
Ano ilalagay doon sa gilid? Ano? Ano ilalagay doon?
Huwag na doon. Ikaw na lang doon kumuha mamaya.
Oh, nandito.
Ang laki daw. Galing kay Manang. Hindi na ata kukunin. Sabi ko nga, kukunin ko eh. Yun, nandiyan dyan yung nakapatong na sa tray ng ano. Ang laki daw pakpak na. Sabi ko, akin na lang. Mainit doon. Ganito ano. Hindi ko na. Try mo kapantay.
Kulang ng Y.
Baba. Yan.
Sa ulo mo. Ala, nahulog na! Ala, nahulog!
Hindi.
Look!
Iangat mo ng konti.
Look!
Yan.
Ate, walang Y.
Ay.
Unji la, unji. Ay, unja.
Unja.
Unja. Unja. Abuda, buda.
Unja. Pangit nung ano? Super shiny.
Ha.
One,
One.
Okay na daw, video, video, wait lang, wait lang.
two, three, Wait lang, pagkakita ako ko.
<laughs>
Okay, go.
One, two, three, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Eh, I wish ko na.
Ay.
Ito nga.
Okay.
Hindi hinipan.
Picture muna tayo. Tayo lahat. Mami. Ate, mami, kuya.
Hindi hinipan.
Baka po kayo.
Kurutin.
Ay, ba- ka- ay,
Go, go, go. Hindi, ako lang muna.
O din eh, mga bata, tayo ka din eh.
Mga bata.
Sali ka dito na, love.
Doon, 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 doon.
Ano to, nakabidyo to?
Hindi, hindi ka picture.
Ano
Dito ka,
Point five.
Kay Jeffrey ka ba
Ah, sorry, sorry, Kuya.
Okay.
Nakabidyo to eh.
Ay, picture.
Picture, picture, picture.
Yung white doon, kuya. Yan. Kahit nakabidyo.
Taas?
Ah.
Kita kami lahat.
Compress.
Kaso sa loob.
Ganun, ganun. Para kita lahat.
Ka sa side na yon. Pag ganun yung
Ah, pwede oh.
Adjust, adjust, adjust.
Ako ah. Ako na.
Lahat? O, selfie, Kuya Alan. Selfie. Kasama ka.
Ang tagal na Kuya Alan ah. Hindi namin nakita.
Ano yun? Kahit pindutin ko yung ano? Okay lang, meron yun? Nakabidyo pa yan.
Daddy, tita. Sige na. Mami, kuha na po.
Ano, kain na. Ikaw na.
Wow. Ah, hindi na kasi nung ano. Check mic. Alak.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Christmas light. Yan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iipon.
Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi. Solar Christmas light. Ayan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot.
Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makukontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.